Yan, dito sa dating spot natin, ayan, bumalik po ako rito. Nung ano po, dun sa Gawiron. Dun po ako sa Gawiron yung spot ko. Ayan, tetestingin po natin kasi may nakita ko rito tilapang, ayun eh, mga lumulutang eh. Dito sa may spot na to. Ayan, dito. May nakita tayong isda rito. Ayan, mga tilapia, malalaki. Ayan, set mo tayo. Para po tayo makahuli. Ayan guys, magpapain lang po tayo. Ayan. May nakita po kasi rito tilapia, eh, nakalutang. Yan, sana makahuli. Masarap po sana yung baril eh, yung airgun eh. Ayan, wala pa tayo pambili, hindi pa tayo nakakasahod sa YouTube. Ayan. Sana po makasahod na tayo. Ayan, try po natin, baka makahuli tayo. Dito po kanina, karaming tilapia po na lumulutang eh. Ayan, sa sobrang init po, lumulutang sila. Sana makahuli tayo. Ayan, bigla pong hinatak. Bigla pong hinatak. Ayan, bigla pong hinatak. So, ayan oh. Ayan. Nag-uumpisa na po sila ngayon. Tanghali pa lang, nag-uumpisa na silang nagmimerienda. Ubus na pain. Oh, ubos na rin po ipain oh. Oh. Ubos na rin po ipain. Yan, sana makadali tayo. Tingnan po natin yung diha guys. Ayan, kung makakahuli, ayan, papainan ko lang po.
Ayan, sana makahuli tayo sa dehagis. Oh, kinakagat ah. Yan guys, alala na naman tayo pa oh. Bus na naman oh. Ayan, puro kagat lang po yung ginagawa. Naubos yung pain. <laughs> Ayan po. Oh, peace on, biya oh. <laughs> Oh. Biya po yan, dito po lumalaki yan. Yan, di na po lumalaki to. Ito po yung masarap na ano, na isda, biya. Ayan ah. 1-0. Ayan, di na po ito lumalaki. Kukunin ko na po ito. Biya po ito. Oh, yes, ah. Di na po ito 0. Nakaisang biya na tayo. <laughs> Yun po, hindi na po kasi lumalaki yun eh. Ganun lang po yun. So ayun, lilipat po tayo ng pwesto. Yun, nakakaya isang biya pa lang po tayo. <laughs> Ayan na po tayo. Dito sa <laughs> pinanggalingan natin dito nung mga nakaraan. Ayan, ito. Ayan, dyan tayo po pwesto. Doon po sa kabila eh. Ano po, biya lang po yung kumakagat. Nakaisang biya pa lang po tayo. Ayan, nagayak lang po tayo ng pamingwit. Ano, makahuli tayo rito. Isang biya pa lang po tayo sa kabila.
Sana makahuli tayo. Ayan, pangalawang lipat po na natin to. Payong oh. Sobrang init po rito eh. Kaya nagdala pa ako ng payong. Sa spot na to, sobrang init. Napagkainit po, kaya nagdala pa ako ng <laughs> payong. Sa may spot na to. Ayan po, kinakagat oh. Ayan, ala pong kasunod po yung nahuli natin biya. Ayan, tiyaga-tiyaga lang tayo. Baka may mahuli pa eh. Sana makahuli pa tayo. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan po. Ayan, biya po, laki. Ayan po, laki oh. Oh, buhay na buhay po. Pangalawa na po itong biya. <laughs> Laki oh. Sarap po yan na isda. Yung biya. Nakakadalawa na po tayo. Ito po isa. Ah, ito. Nakadalawa na po tayong biya. Masarap po ito pag inadobo. Ito. Sarap po yung biya na yan pag inadobo. Guys, nakahuli. <laughs> Ayan po, nakahuli yung ditsa ko. Ayan po, eh. Nakahuli oh. <laughs> Ayan po. <laughs> Ayan oh. Ayan, nakahuli po yung ditsa ko. Ay, nako, salamat Lord. Thank you Lord. Ayan. Ayan, karpa po. Nakakatatlo na po tayo. Ayan, nakahuli po <laughs> yung hata ko. Yung ditsa. Eh, thank you Lord. Nakakarpa na po tayo. Peace on! Ayan, biya. Dalawa po biya. Saka isa pong karpa. Ayan, nahuli natin. Ayan po, nakahuli po yung ditsa natin. Ayan, thank you. Peace on! Karpa po ah, karpa. Ayan, sana makahuli pa ulit. <laughs> Alam ko po, hindi na nakakahuli po ng karpa eh. Kasi mga ilang oras na, magdadalawang oras na po ako rito. Ayan, dalawang biya po, saka isang karpa. Ayan po. Ayan, tatlo na po sila, tatlo.
Eh, sobrang init po rito. Kahit po nakapayong. Ayan. Ayan, dalawang biya na po, saka isang karpa po. Malaki yan. Ayan, malaki po yung karpa na yan. Ayan, sana madagdagan pa. Ayan, para maganda po yung ating i-upload po sa YouTube saka sa page. Eh, sobrang init po ng spot ko. Tindi. Eh, kahit po may payok, kahit may payong, tumatagos pa rin po yung init ng araw. Ayan, mamaya-maya po, uwi na po ako. Makahuli man o hindi. Napagkainit po rito sa lugar na to. Ayan po. Ayan, nakaupo ako rito sa tricycle ko po. Sa service ko. Sobra po init. Sobra. Mamaya-maya po, uwi na po ako. Hindi ko na po kaya yung init. Sobra. Okay, so yun guys, uwi na po tayo. Yan, okay na po yun. Dalawang biya po, saka malaking karpa po ang nahuli natin sa dihagis. Yan, sa wakas, nakahuli din po yung dihagis natin. Karpa po ang nahuli niya. Yan, salamat, maraming salamat po sa mga bago kong subscriber, silent viewer. Ayan, pakisubscribe naman po ng ating YouTube channel. Saka po pakadamay naman po yung aking page. Ayan, maraming maraming salamat.